Ito namang sa obesity, eh, alam mo mahirap po, no? Yung sa mga another case po yan, no? Yung mga tumataba. Ito, ito nagko-cause ng mga uh, heart, uh, nagkakaroon ng diabetes, heart diseases, stroke, and other non-communicable diseases. Malaking factor po ngayon ang pandemya. Two years po tayong nagkaroon ng mga travel restrictions at uh, less uh, physical activities, walang exercise. Iniengganyo ko po mga magulang na medyo dapat maging fit po tayo, balansehin po natin ang uh, lahat, no? Palaga, pangalagaan po natin ang kalusugan ng mga kabataan. Kaya medyo encourage natin sila to get into sports. Kaya nga, nananawagan ako parati, iinganyohin natin sila sa larangan ng uh, palakasan to, to stay healthy. Aside from encouraging the youth to get away from uh, illegal vices, encourage them to get into sports. Nakakatulong rin po yon sa pagiging healthy ng ating mga kabataan. No? Hindi lang po kabataan, ito mga matatanda na rin po.